Ang tanong ni Francis ay, paano naman daw yung dilang makulit sa butas ng likuran pumapasok? Ano daw ang pakiramdam? So, alam niyo na yung likuran ha. Kung ganito ang nagagawa ninyo, minsan hindi niyo sinasadya, may pumapasok doon sa likuran na dila, o kaya naman napapadaan doon. Ano nga ba ang nararamdaman ng isang babae? Interesado ko malaman kung ano ang sagot. Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ano nga ba ang nararamdaman ng isang babae? Ang masasabi ko dyan ay syempre nakakiliti. Yung napapadaan lamang doon sa butas na yon ay sobrang kiliti na. Lalo na siguro kung ipapasok pa. Kasi ako talaga, hindi ako nagpapadila. Kung alam ko lamang, pagkahalimbawang nasasarapan na kayo, wala nang bawal-bawal eh. E paano kung halimbawang gusto na nga iyong kapares na talagang dumaan doon para mas masarapan ka, ano nga ba ang nararamdaman? Para sa akin na, ang nararamdaman ko doon ay sobrang nakikiliti ako. Sobrang kiliti talaga noon. Masarap na pakiramdam na hinahagod ng dila. Yung malambot na dila na mainit-init, yung ganyan. So, masarap na pakiramdam yun. Pero kung halimbawang nasa tamang wisyo ako, hindi ko pinapayagan na dilaan ako doon sa butas na yun. Kasi nga naman, hindi naman yun dapat dinidilaan. Kasi, ano yun eh, kahit sabihin natin naghugas ka, malinis yun, para sa akin, ayoko pa din ng ganun. Pati yung nasa likuran ay dadaanan pa rin. Pero yun nga, halimbawang sarap na sarap ka, nawawala ka sa katinuan. Kaya, kapag halimbawang dinaanan at gusto ng iyong kapares na mas masarapan ka, so ang pakiramdam nun ay masarap po. Sobrang magilawgaw, sobrang makiliti. Kasi mainit yung dila at malambot. So sana sagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.